Napagtanto mo. Hindi ito magaan. Hindi ito agaran. Ito'y isang tahimik, kalkulado na paglayo na naghihintay ng reaksyon. Inaasahan na hahabulin mo siya. Na magpupumilit ka. Na ipapamalas mo ang pagkaawa tulad ng dati. Inaasahan na matakot ka. Takot na makalimutan. Takot na mawala ang bagay na sa totoo lang, hindi na talaga sa'yo. Ngunit hindi. Nanatili ka. Hindi ka sumagot. Hindi ka nagmakaawa. Hindi dahil tumigil ka ng makaramdam. Ngunit dahil naintindihan mo. Naintindihan mo na hindi na pwedeng manatili kung kailangan pang magmakaawa para magtagal. Naintindihan mo na ang mga tahasang paglayo ay mga paraan lamang ng pagmanipula ng damdamin. Naintindihan mo na hindi na maaaring ituloy kung lahat ay nagiging pagsubok, sukat, at kalkulasyon. Kaya pinili mong ikaw ang piliin. Pinili mo ang katahimikan. Pinili mo ang hangganan. Pinili mo ang dignidad. Mas piniling mawala ang isa pang tao kaysa mawala ang sarili habang sinisikap na maging sapat. Dahil kapag ang presensya ay pinahahalagahan lamang sa kawalan, hindi na ito pagmamahal. Ito'y kapalaluan. Kapag ang damdamin ay dumarating lamang pagkatapos ng pagkawala, hindi ito koneksyon. Ito'y emosyonal na pagdepende na nagkukubli sa likod ng romansa. Naranasan mo bang umalis habang nagmamahal pa para lamang hindi maliit ang tingin sa sarili? Dahil minsan, ang pagmamahal na nararamdaman ay hindi sulit sa mga nawawala para mapanatili ito. Ngayon, sagutin mo ng tapat, nangyari ba ito sa'yo? O nagpapanggap ka pa ring hindi mo napansin? Kung naantig ka rito, magkomento, kailangan ko marinig ito. Napagtanto mo. Hindi ito magdamag na nangyari. Hindi ito yung uri ng pagkabiglang dala ng buhay na wala man lang babala. Ito'y banayad. Ngunit nangyari. Ito'y kawalan na dahan-dahan na nagsimula. Una sa mga salita. At sa mga kilos pagkatapos. Pagkatapos ay sa mga mata. Ang dati ay presensya, naging pagsubok. Lahat ay naging inoobserbahan, sinusukat, binibilang. Inaasahan na mapansin mo at habulin. Ganoon nga. Inaasahan na mababahala ka. Na magtatanong ka kung bakit. Na ako ka sa kasalanang hindi mo nasabi, sa hindi mo nagawa, sa hindi mo alam na nakasakit pala. Ito'y isang laro na nagkukubli sa likod ng kahinaan. Isang emosyonal na paglayo na natatakpan ng nasaktang katahimikan. Ngunit sa loob, ang talagang naroon ay kontrol. Inaasaang ikaw ay susuko. Na ikaw ay babalik sa karaniwang pwesto, ang pwesto ng taong masyadong nagiging dahilan, ng taong masyadong nagpupumilit, ng taong masyadong nagpapatunay.
Ngunit hindi. Sa pagkakataong ito, may isang bagay sa loob mo na bigla na lang huminto. Hindi ito galit. Hindi ito kayabangan. Ito ay pag-unawa. Ito ang pag-unawa na hindi na maaaring mabuhay sa paulit-ulit na siklo. Yung siklo kung saan kailangan mong masaktan para mabigyang halaga. Kung saan kailangan mong mawala upang maalala. Kung saan kailangan mong maging malakas kahit ikaw ay wasak na. Hindi ka sumagot. Hindi ka tumawag. Hindi ka nagpaliwanag. Hindi ka nakiusap na manatili. At iyon-iyon ang pinakamabigat na nagdulot ng sakit sa kabila. Dahil inasahan nila ang parehong bersyon ng dati. Yung bersyon na gagawin ang lahat para hindi mawala. Yung bersyon na laging bumabalik. Yung bersyon na isinusuko ang pagmamahal sa sarili lang upang mapanatili ang iba na malapit. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi. Ang nangyari ay hindi pag-abandona. Ito'y isang desisyon. Isang desisyon na tumigil na sa pagmamakaawa para sa presensya. Isang desisyon na hindi na lumaban mag-isa para sa pagiging patas. Isang desisyon na hindi na buhatin sa balikat ang isang pag-ibig na matagal ng baluktot. Ikaw ay nanatiling tahimik. At ang iyong katahimikan ay sumigaw ng mga bagay na walang anumang pag-uusap ang kayang iparating. Dahil yaong mga lumalayo upang sundan, hindi nila alam kung ano ang ibig sabihin kumpleto. Ang mga nagtetesting ng pagmamahal, hindi sila handa upang isabuhay ang kanilang hinihingi. Ang mga nagtatago, hindi sila karapat-dapat matagpuan. Nalaman mo na ang mga kailangang mawalan sa iyo upang maunawaan ang halaga ng iyong presensya, hindi ka kailanman nakita ng totoo. At napakasakit nito. Sakit na tumagos sa kaibuturan. Dahil sa loob ng matagal na panahon, naniwala kang iyon ay pag-ibig. Ngunit ngayon, nauunawaan mo na, ang pag-ibig na kailangang pukawin sa pamamagitan ng sakit ay hindi pag-ibig. Ang pag-ibig na nangangailangan ng pagkawala upang magkatotoo ay pinanganak na patay. Ang pag-ibig na namumukadkad lamang kapag may banta ng pag-alis ay walang ugat. Hindi mo hinangad ang manalo. Hindi mo hinangad na maging tama. Hindi mo hinangad na patunayan ang anuman. Ang hinangad mo lang ay kapayapaan. Ang hinangad mo lang ay katahimikan. Ang hinangad mo lang ay tumigil sa pagbibigay ng lahat para lamang sa mga mumo ng emosyonal na pakikinabang. At iyon ang naging tuldok. Dahil ang nagpapanatili sa iyo doon ay hindi kaligayahan. Ito ay ang pag-asa. Ito ay ang ilusyon na kung gagawa ka pa ng kaunti pa, kung magiging mas pasensyoso ka pa, kung magpapakita ka ulit baka, sa wakas, ikaw ay makita. Ngunit hindi ganun. At hindi rin ito mangyayari. Sapagkat ang iba ay nakikita ka lamang kapag nagsisimula ka ng umalis. At nakakapagod iyon. Nakakasira iyon. Yun ay umuubos sa pinakamagandang bahagi ng iyong sarili. Kaya't pinili mong umalis. Kahit na mainit pa rin ang iyong puso. Kahit na tumitibok pa rin ang iyong pagnanais. Kahit wala kang tiyak na katiyakan kung ito ay tama.
Umalis ka. Dahil sa pagkakataong ito, mas kaunti ang sakit na mahalin ang sarili, kaysa patuloy na subukang mahalin ang isang tao na lumalabas lamang kapag nawawala ka. Umalis ka na ba kahit mahal mo pa para lang hindi maliitin ang sarili? Ang tanong na ito ay hindi retorikal. Ito ay isang salamin. Sapagkat minsan akala natin na iniiwan natin ang isang tao, ngunit sa katotohanan, inililigtas natin ang ating mga sarili. Masakit pa rin. Ngunit ito ay isang sakit na naglilinis. Ito ay isang sakit na nag-aayos. Ito ay isang sakit na nagtuturo na tumigil sa pagkakapit sa kung ano ang nakakasakit. At kahit na may pagmamahal pa rin ang nariyan ngayon, higit sa lahat ay ang pag-unawa. Nauunawaan na kung saan may laro, walang tunay na pagsuko. Nauunawaan na kung saan may kontrol, walang tunay na pag-aruga. Nauunawaan na kung saan may pagmamataas, ang pagmamahal ay nasasakal. At ang taong nagmamahal sa iyo ay hindi ka pipilitin na magpakumbaba. Hindi ka susubukan. Hindi magtatago lamang para magdulot ng reaksyon. Hindi aalis sa inaasahan na hahabulin mo siya na parang isang emosyonal na pulubi. Pinili mo ang sarili mo. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa kaliwanagan. At may isang lihim na kapayapaan dito. Isang halos hindi nakikitang katahimikan. Isang katiyakan na hindi maintindihan ng iba. Ngunit nararamdaman mo sa puso mo tuwing naaalala mong sa pagkakataong ito, hindi mo ipinagkanulo ang iyong sarili. Maaaring hindi maintindihan ng isa pang tao. Maaaring isipin nila na ito ay pagmamataas. Maaaring asahan nila na babalik ka kapag napagod ka na sa katahimikan. Ngunit hindi ka na babalik. Sapagkat kapag nagbago ang pag-unawa, nagbabago rin ang pagnanasa. At ang dati tila pagmamahal ngayon ay tila kawalan ng balanse. Ngayon ay tila pagmamakaawa. Ngayon ay tila paghingi ng atensyon. Ngayon ay tila paikot-ikot na paglakad sa takot na mag-isa. At ikaw hindi mo na nais iyon. Nais mo ng presensya na mananatili ng hindi kinakailangang magbanta na alis. Gusto mo ng koneksyon na hindi nagtatago sa mga laro. Gusto mo ng isang tao na hindi kailangang mawala ka para pahalagahan ka. Kung ito ay may katuturan para sa'yo, magkomento ngayon, kailangan ko itong marinig. Masakit pero nakakalaya kapag naintindihan natin. Kapag nauunawaan na ang kawalan ng iba ay nagpakita ng ating presensya sa ating sarili. Kapag natanto na ang katahimikan ay ang kagalingan, hindi ang parusa. Kapag napagtanto na ang pagpili na umalis ay hindi pagtakas kundi respeto. At ngayon tuloy ang buhay. Ngunit hindi ka na naglalakad sa parehong daan. Hindi mo na tinatanggap ang parehong bigat.
Hindi mo na pinapayagang maging background sa buhay ng sinuman. Ngayon, sino mang nais manatili kailangang manatili. Nang hindi nawawala. Nang hindi umatras. Nang hindi kinakailangang mawala ka para maalala ang iyong halaga. Nalaman mo na lahat ng kailangan mo. At kung ano ang darating mula ngayon mananatili lang kung magaan. Mananatili lang kung totoo. Mananatili lang kung may balik. Marami ka pang pag-ibig. Pero ngayon, alam mo na kung saan hindi hayaang mahulog ang pag-ibig na ito. Iniisip mo pa rin. Hindi sa lahat ng oras. Pero iniisip mo. May mga araw na tahimik ang puso. At may mga araw na tinataksil ka nito at bumabalik sa pag-alala sa mga bagay na sinubukang kalimutan. Ang tinig. Ang haplos. Ang paraan ng pagpapatawa sa iyo kahit sa mga araw na nais mo lang mawala. Hindi tungkol sa pangungulila, ito ay ibang bagay. Mas banayad. Mas delikado. Ito ang sikretong pagnanais na sana'y naging iba ang mga bagay. Na sana'y naging maginhawa. Na sana'y naging patas. Na sana'y naging buo. Ngunit hindi. Ito ay hindi balansero. Ito ay kondisyonal na pagmamahal sa iyong pagsusumikap. Ito ay koneksyong pinanatili dahil sa takot sa kalungkutan at hindi dahil sa totoo koneksyon. Hindi mo naramdaman na pinili ka, naramdaman mong kailangan ka. At mayroong malaking kaibahan sa pagmamahal at pagtitiis lang. At ngayon, alam mo na. Alam mo na dahil sapat na ang sakit para gisingin ka. Alam mo na dahil ibinigay mo lahat ng meron ka, at sa huli, naiwan ka ng halos wala. Pero tingnan mo sa halos wala na yon, ipinanganak ang lahat ng kung sino ka ngayon. Ipinanganak ang respeto na hindi mo alam na mayroon ka para sa sarili mo. Ipinanganak ang hangganan na hindi mo pa naipatupad. Nasibol ang katahimikan na ngayon ay mas mahalaga kaysa sa anumang salitang sinabi lamang para hindi mawalan ng isang tao. Ngayon, ikaw ay humihiling ng tunay na presensya. Ayaw mo na ng hula-hulaan. Hindi mo na tinatanggap ang larong taguan ng emosyon. Kung magmamahal, sana ng hubad. Sana ng kaluluwang nakabukas. Walang takot. Walang mga pagsubok. Walang kailangang magkamali sa buong daan bago magpasya ang isang tao na mahalin ka. Dahil napagod ka na sa mga pag-ibig na dumarating lamang kapag paalis ka na. Sa mga taong nakakaramdam lamang ng iyong pagkawala kapag nawawala ka na. Sa mga lumalapit kapag napapansin na natututo ka ng mabuhay nang wala sila. Hindi ito pagmamalaki. Ito ay katinuan. At ang taong nasugatan na ang kaluluwa dahil sa pagpupumilit sa lugar na hindi nakikita, nauunawaan eksakto kung ano ang ibig sabihin ng hindi na kailanman bababa ang halaga ng sarili. Naintindihan mo. At ngayon, wala nang makakapaniwalang muli sa iyo ng kabaligtaran. Maaaring akusahan ka ng pagiging malamig. Radikal. Sarado. Ngunit ang taong nakaranas ng pinagdaanan mo alam na ito ay hindi kalamigan. Ito ay proteksyon.
Ito ay emosyonal na kaligtasan. Dahil walang nakakaalam kung paano unti-unting nawawala ang sarili, para lang subukang panatilihing nag-aalab ang pag-ibig na lamang sa isang panig. Walang nakakita kung ilang beses kang pumayag sa mumo dahil sa takot na mawalan kahit iyon. Walang sumubaybay sa pakikibaka sa loob na manahimik kahit gustong sumabog, na manatili kahit sumisigaw ang loob na umalis, na bigyang katuwiran ang hindi kanais-nais para lang manatili ang isang tao na hindi kailanman pinanatili ng may parehong lakas. At ngayon alam mo na, hindi na kailanman. Hindi na kailanman ibibigay ang puso sa taong pansamantalang presensya lang ang kaya. Hindi na kailanman ibibigay ang kaluluwa sa taong katawan lang ang alay. Hindi na kailanman tatahimik sa sakit para lang magkasya sa kaginhawaan ng iba. Ngayon ikaw na ang nagsasalita. Ngayon ikaw na ang umaalis. Ngayon nakikilala mo na ang pang-unawa bilang pinakamalaking senyales ng pagpapagaling. At hindi mo na kailangan ng paliwanag. Hindi mo na kailangang maintindihan ng iba. Hindi mo na kailangang bigyang katuwiran ang kawalan sa trauma, sa takot, sa kalituhan. Dahil naintindihan mo ang isang bagay na nagbabago sa lahat, ang nagpapalito, tumatapos. At ang nagpapalayo, hindi nakakapagpatibay. Sa wakas, natututo ka ng pumili ng nagpapanatili at hindi ng kumokonsumo. At kung kailangan pang makaramdam ng pagkamis, naway yon lang ang mga bagay na may halaga. Naway yon ay ang mga bagay na totoo. Mga bagay na malinis. Mga bagay na hindi humingi ng iyong kahihiyan upang mangyari. Hindi mo na hahanapin ang mga bagay na nagpawala sa'yo. Hindi mo na susubukang kumbinsihin ang sinuman na makita ang iyong halaga. Hindi mo na ibababa ang iyong sarili sa emosyonal na pagluhod para sa mga sagot na hindi dumarating. Kung magkakaroon man ng pagdududa, naway sa iba yon. Kung magkakaroon man ng panghihinayang, naway sa mga taong sinubok ang iyong kawalan sa paniniwalang magmamakaawa ka. Hindi ka nagmakaawa. At hindi ka magmamakaawa. Umalis ka ng buo. Kahit basag. Kahit umiiyak. Kahit hindi alam kung ano nang mangyayari pagkatapos. Pero umalis ka. At ngayon ay narito ka. Mas buhay. Mas matatag. Mas mapanlikha. Dala ang sakit na isinasaayos sa dignidad. Dala ang kawalan na ginawang pamantayan. Dala ang sugat na ikinumberte sa pag-unawa. Dahil kapag nagpasya tayong umalis upang hindi mawala ang sarili, tayo'y nasa landas na upang muling matagpuan ang sarili. At hindi mahalaga kung gaano katagal ang darating pagkatapos ay sayo. Sayo lamang. At hindi na kailangang magkasya sa inaasahan ng iba. Pwede mo mahalin ang isang tao at gayon pa man sabihin, hindi ako pupunta. Hindi ako babalik. Hindi ko na ibibigay ang sarili ko sa lugar na yon. Ito ang kaliwanagan. Ito ang pagkamulat.
Ito ang purong emosyonal na pangunawa. Kaya, kung nararamdaman mong ang mensaheng ito ay para sa iyo, mag-iwan ng isang puso. Dahil may iba pang tao na nagbabasa nito ngayon, nakararamdam ng parehas at iniisip na nag-iisa sila. Ngunit hindi sila nag-iisa. Tungkol sa natira nang nawala ang lahat. Tungkol sa nanatiling nakatayo pagkatapos mawala ang lupa sa ilalim. Tungkol sa mga bagay na walang nakakita, ngunit naramdaman mo na parang dinaanan ang buong katawan mo. Alam mo. Alam mo kung ano ang pakiramdam ng humiga na may dibdib na puno ng mga salitang nilulon. Alam mo ang pakiramdam ng bumangon kinabukasan na tila maayos, tinatangkaing magmukhang lampas dyan, tinatangkaing kumbinsihin ang sarili na hindi ganoon kasakit. Ngunit masakit. Natuto ka lang magtago. At ang totoo'y walang nakakaunawa kung ano ang maging tahimik kapag ang loob ay nagpupumilit ng paliwanag. Walang nakakaintindi kung ano ang marinig ang kawalan na parang isang sigaw. Walang nakakaintindi kung ano ang patuloy na magmahal at gayon paman tumangging bumalik. Pero naiintindihan mo. Naiintindihan mo dahil natutunan mo. Sa hirap. Sa sakit. Sa pag-abandona. Natutunan mo na hindi lahat ng koneksyon ay karapat-dapat ipaglaban. Natutunan mo na hindi lahat ng pagkakapit ay pag-ibig. Natutunan mo na minsan, ang tawag natin sa pangungulila ay ang ego lang na nangingilalang maging mahalaga. Dahil ang kawalan ay nakakairita. Hindi dahil ang iba ay hindi maaaring palitan, kundi dahil sanay ka na sa pagiging pundasyon ng lahat. Pero ngayon binitiwan mo na. Binitiwan mo na ang bigat ng pagpapanatili ng laging mahina. Binitiwan mo na ang pagganap bilang tulay kung saan may layo. Binitiwan mo na ang papel ng tagapag-ayos ng lahat sa isang kwento kung saan isa lang ang nagsusumikap. At marahil walang magpapalakpak para dito. Marahil hindi nila maintindihan. Marahil tatawagin ka nilang malamig, makasarili, duwag. Pero ikaw lang ang nakakaalam kung gaano kasakit ang magpanggap. Ikaw lang ang nakakaalam kung ano ang masakal ang sariling damdamin para hindi magmukhang mahina. Ikaw lang ang nakakaalam kung gaano kalakas ang kailangan para sabihin, tama na. Dahil ang pagmamahal ay hindi ganito. Ang pagmamahal ay hindi takot sa pagsasabi ng nararamdaman. Hindi ito ang kailangan magtago para mapansin. Hindi ito ang mawala para mapanatili ang iba. Ang pagmamahal ay presensya. Ito ay kalinawan. Ito ay kapayapaan. Ito ay isang taong nananatili at hindi isang taong hinihintay kang umalis upang maalalang mayroong bagay na naroon. Na-realize mo na. At kapag dumating ang pagkaintindi, wala nang balikan. Hindi ka na nararamdaman tulad ng dati. At kahit na bumalik ang alaala, hindi ka na nito mahihikayat na isuko ang sarili.
Dahil ngayon, tumingin ka na pabalik at naintindihan mo, hindi iyon pagmamahal. Iyon ay pangangailangan. Iyon ay pagkakapit. Iyon ay desperadong pagsusumikap na maging sapat sa lugar kung saan ang buong pagkatao mo ay hindi pa rin sakto. Hindi ka na mamamalimos para sa mumunting mga bagay. Hindi ka na mag-adjust para sa kawalang pagtingin. Hindi mo na romansa ang kawalan na parang ito ay isang emosyonal na kalaliman. Kung ang isang tao ay lumalayo at inaasahang habulin mo, hindi iyon pagmamahal. Iyon ay pagkontrol. At ang pagkontrol ay hindi pag-aruga, ito ay takot. Takot na magpakita. Takot na magpakilala. Takot na magmahal ng totoo. At ngayong wala ka ng lugar para sa mga duwag na pag-ibig. Sa mga ugnayang nangangailangan ng iyong sakit para umiral. Sa mga tao na dumarating lang kapag natatakot mawala. Ngayon, iba na. Ngayon, ikaw na ang pumipili. At hindi na pumipili dahil sa pangangailangan. Pumipili ka dahil sa pagkakapalitan. Pumipili ka dahil sa katotohanan. Pumipili ka dahil sa kapayapaan. Maaaring maramdaman mo ang kakulangan. Ngunit hindi ka nababalik dahil sa takot sa kalungkutan. Dahil ang makisama sa taong pumapatay sa iyong liwanag ay mas malungkot kaysa matulog na mag-isa. At kung mamahalin mo, gawin mong magaan. Gawin mong payak. Gawin mong walang palabas ng katahimikan, pagkawala at planadong pagbabalik. Ang pag-ibig ay hindi suspense. Hindi ito laro ng taguan. Hindi ito para sa mga taong hinihikayat ang iyong pagkawala para lang matiyak ang iyong pagmamahal. Napagod ka na sa kailangang mawala bago ka pahalagahan. Napagod ka na sa pagkakaroon ng apela para sa kaliwanagan. Napagod ka na sa pamumuhay sa batayan ng pag-asa at kapatawaran. Ngayon, ito ay presensya o wala. Katotohanan o distansya. Pagpapalitan o pagsira. Sino man ang nais manatili, manatili ng buo. Sino man ang nais ng pag-ibig, magkaroon ng tapang. Sino man ang nais ikaw, huwag tumakas sa unang pagkakataon. Dahil ngayon hindi ka nahahabol. Ngayon ay kung sino ang lumayo, siya ang makakaramdam ng kawalan. Siya ang nawala ay makikita na hindi na siya tatanggapin katulad ng dati. At kung may mananatili, manatili ang hindi kailanman nagpabahala sa iyo. Ang hindi naglaro sa iyong nararamdaman. Ang hindi nawala na umaasang ikaw ang maghahabol. Patuloy ka pa rin makaramdam. Ngunit ngayon nararamdaman mo ng may kamalayan. Nararamdaman ng may pamantayan. Nararamdaman ng may kakayahan magpasya. At marahil, marahil na lamang ito na ang tinig ng pagmamahal sa sarili. Kung ikaw ay tinamaan, magkomento ngayon, kailangan ko itong marinig. At ibahagi ito sa mga taong namumuhay sa ganitong uri ng katahimikan. May mga tao na kailangang makapansin na ang paglayo ay isang anyo ng pagmamahal sa sarili. Kung ikaw ay tinamaan, ibahagi, magkomento ng iyong naramdaman, magbigay ng like at mag-subscribe para sa marami pa.